Tumitindi na nga ang labanan ng Israel kontra sa mga Palestino na ito ay nahayag sa banal na kasulatan na noong unang panahon pa ay makikita na natin ang napakalaking hidwaan ng mga Israeli sa mga Palestinians. At ano nga ba ang ibig sabihin ng tumitinding labanan ngayon ng Israel kontra sa mga Palestinians, ang mga Hamas? Halika, atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Sa artikulong ito, ipinaliwanag ni Jeff Kinley, isang pastor ng isang Protestant church, ang kanyang mga pagnanais at karanasan kaugnay sa mga pangyayari sa Israel na nauugma sa mga propesiya. Binanggit niya na siya ay kilalang prophecy expert at may podcast na Prophecy Pros Podcast at may ilang mga aklat kabilang ang God's Grand Finale, kung saan tinalakay niya ang mga tema tungkol sa mga end times at kung ano ang mangyayari sa huling kapanahunan base sa banal na kasulatan. Ayon kay Kinley, ang mga pangyayaring nagaganap sa Israel ay nagpapatunay na tayo ay nabubuhay sa mga huling araw. Binabanggit niya na ang propesiya sa Biblia tungkol sa mga kaguluhan sa Israel, digmaan at lindol ay ilan lamang sa mga senyales ng mga pangyayari sa huling araw na mababasa sa libro ng Mateo chapter 24. May mga taong hindi naniniwala na may kinalaman ang mga pangyayaring ito sa mga huling araw. Ngunit ayon kay Kinley, ang kasalukuyang pagkakaroon ng bansang Israel sa lupang ipinangako ng Diyos kay Abraham ay isang malinaw na senyales ng mga propesiya. Ipinapakita nito ang mga pangyayaring ito na ito ay bahagi ng plano ng ating Panginoong Diyos para sa huling mga kapanahunan. Tinalakay din ni Kinley ang mga propesiya mula sa Ezekiel 38 kung saan inaasahan ang isang kaganapan na tinatawag na Invasion of Gog and Magog na hindi pa naganap. Ayon sa kanya, ang ganitong pangyayari ay nagbibigay daan sa pag-iral ng kapayapaan bago ito mangyari at ito ay makikita lamang sa mga panahon sa hinaharap. Sa huli, binabanggit ni Kinley ang patungkol sa Great Rapture na ito ang susunod na mangyayari sa propesiya, ang hinihintay natin na katiyakan ng malapit ng pagdating ng ating Panginoong Diyos batay na rin sa banal na kasulatan. Hindi tiyak ang petsa patungkol sa bagay na ito dahil binabanggit sa banal na kasulatan na walang nakakaalam kundi ang ating Panginoong Diyos lamang kung kailan ito mangyayari. Ngunit inaasahan bago ito mangyari ay magkakaroon ng tinatawag na Great Tribulation ang matinding paghihirap ng mga tao sa huling kapanahunan na kung ating susuriin at titignan ang ating kapaligiran. Hindi lamang sa pagputok ng mga digmaan katulad na nangyari ngayon sa Israel, kundi pati na rin sa mga nagbabago na mga pangyayari at trahedya sa ating mundo. Sa kabuuan, ang mensahe ay naglalayo na bigyang katiyakan ang mga tao sa pamamagitan ng pagtuklas ng mga propesiya sa Biblia at pagtitiwala sa soberanya ng ating Panginoong Diyos sa kabila ng mga kaguluhan sa mundong ito. Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tunay nga mga kaibigan, bagaman tayo ay nabubuhay na sa pinaka-delikado at punong-puno na kapahamakan na mundo, lagi nating tatandaan ang pangakong ito ng ating Panginoong Diyos na dahil sa ating Panginoong Hesus ay magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan at tiyak na hindi tayo mapapahamak hanggang sa katapusan ng mundo. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na lumalapit sa inyo bilang tugon, Panginoon, sa inyo pong paanyaya na pag kami, Panginoon, ay maniniwala at mananampalataya sa aming Panginoong Jesus, ay tiyak ang aming kaligtasan at malalayo kami sa anumang klase ng kapahamakan dito sa lupa. Patuloy kaming alagaan, Panginoon, at pakaingatan at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, at patuloy po niyo, Panginoon, na alagaan ang mga kaibigan po namin sa Israel at nawa ito ay matapos na at magkaroon ng kapayapaan. Patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.